Magawa ako ng salad. Eto, uh, ang Arabic hindi ko alam anong Arabic nito. Pero, yung English niya, backley. Tapos, kung sa Pilipinas naman yan, ay tabtabukol, pagkain ng pig. <laughs> Sa atin din na hindi ako marunong, di tayo marunong mag-ulam ng ganito pagkain. Pero nung dalaga ako, uh, nagtrabaho ako doon sa Tagudin, pumasok ako ng katulong. Yung tabtabukol na isa, yung hindi ganito, eh, ginagawa naman niyang ano, salad. Pwede naman, pero karamihan sa atin, hindi marunong kumain nito. Kasi pagkain lang yan sa ano, baboy. Pagkain lang sa baboy. Eto. Ayan. Gawin kong salad. Gawin kong salad. Pagkatapos, may, may roca ako. Arabic, sinabing ginger. Ay, hindi. Girgir pala. Girgir. Hindi na, akala ko girgir. Ayan. Eto, roca. Roca, tapos lagyan ko siya ng cucumber. Na ganito na, nagawa ko na. Yung cucumber. Ayan, ganyan lang ang hiwa. Kasi yan ang gusto ng amo ko. Tapos lagyan ko siya ng sibuyas. Tapos, ang sauce niya ay lemon, olive oil, asin, paminta. Saka lagyan ko na rin ng honey kasi gusto rin ng amo ko yun. Nasa sa inyo na kung anong gusto nyong ano, eh, sauce, gawing sauce. Kung ano ilagay nyo, ganun. Pero masarap pa to na yung sauce niya, lagyan mo siya ng pomegranate sauce. Mm, at saka olive oil, black pepper, yun. Ang sarap. Tapos haluan mo siya ng, mag-fry ka ng kubos, yung bread. Yun, sarap din. Maganda din yung ganun. Ito. Sarap to. Lagyan ko sana ng mint, mint leaves, kaso nga lang, wala naman. Wala akong mint.
Tapos lagyan ko nito sibuyas. Ayan. Hugasan ko muna yan. Yan lang salad nila. Hindi ko nalagyan ng kamatis. Hindi ko nalagyan ng kamatis. Eto na siya. Oh, lagyan ko na ng sibuyas. Nahiwa ko na, nahugasan ko na rin yung ano, ganyan lang siya. Kasi gustong-gusto ng amo ko itong si ginger. Tapos lagyan ng sibuyas saka konting cucumber. Yan. Yung pwede naman lagyan siya ng kamatis. Kaso nga lang hindi gaano ng amo ko. O sige na guys. Maraming salamat. At saka yung sauce niya, huwag kalimutan. Yung sauce niya ay lemon, olive oil, uh, black pepper, salt. Pwede mo lagyan ng honey. Mas maganda. Mas masarap.